Boston Celtics. Well, eto nga marahil ang pinakamagandang season para sa kanilang team. Bakit? Sila nga ngayon ang kauna-unahang team na pasok na sa playoffs. Meaning, hawak nga nila halos lahat ng advantage simula sa home court hanggang sa team chemistry at scoring ability ng mga star players. Aminado rin naman ng mga analyst na posibleng sila ngayon ang may hawak ng titulong Team to Beat. Ang tanong, kaya nga ba nitong pumasok muli sa N B A Finals? Sapat na nga ba ang hawak nilang lineup para makuha ang eighteenth Championship? Tara't talakayin natin yan dito at alamin na rin natin ang napabalita ngayon posibleng pumalit sa pwesto ng head coach ng Lakers na si Coach Ham. Tagilid na nga ang posisyon nito ngayon dahil sa kanilang nangyayari. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa akin channel. fifty-two wins, fourteen losses. Ito nga marahil ang best season na hawak ngayon ng Boston Celtics sa nakalipas na limang taon. Kung inyo ngang matatandaan, huling pasok nga po ng team na ito sa N B A Finals ay yung nakatapat nila ang Golden State Warriors taong twenty twenty-two. Meaning, ngayong taon dahil sila ang number one team sa West, arguably the best team in the N B A right now, masasabi nating nasa kanila ang pressure at mataas na expectation. Kilala nga natin ang team na ito lalo sina Jayson Tatum at Jaylen Brown na matagal nang gustong makuha ang kanilang unang titulo. Dagdag pa nga na isang Kristaps Porzingis na total package ang dala. Ika nga ni Tatum sa isang interview, naniniwala siya na malaki ang tsanse nila ngayong taon at sinundan rin naman ito ng sinabi ni Coach Joe Mazzulla na ang pinaka-target nila ay makabalik muli sa N B A Finals para makuha ang eighteenth Championship. Well, speaking of championship, mga ka-One Stories, naniniwala nga ba kayo na panahon na ng Boston Celtics na magkampiyon? Para nga sa akin, seventy thirty percent ang porsyento na matupad ito. Well, kung meron man ngang dalawang rason dyan, kung susumadahin natin ang season, may kulang pa rin sa kanila. Una nga, dahil marahil ang pagiging inconsistent ni Jayson Tatum sa scoring, kahit man naandyan si Jaylen Brown nakaalalay, kung inyo nga pong matatandaan, hindi pa rin ito sapat at natalo nga sila dati ng Lakers nang wala si LeBron at Davis dahil sa struggle ni na Jayson Tatum at Jaylen Brown. Susundan rin naman ito ng pagtalo sa kanila ng Warriors kung saan nag-choke nga sila sa fourth quarter. Pangalawa naman ay ang kakulangan ng depensa. Kahit man andyan si Porzingis, hindi pa rin naiwasan ng team na mabutasan sa ilalim ng basket. Ito nga marahil ang ginagawa ng solusyon ni Coach Joe ngayon na maprotektahan lagi ang perimeter. Aminado nga ito sa kanyang interview na paminsan-minsan malamya talaga ang depensa nila sa ilalim na napapabayaan nila na makakuha ng mas maraming second chance point ang kanilang kalaban. Pero overall, magagawan pa rin naman nga nila yan ang paraan dahil mahaba-pahaba pa naman ang season ngayon. Sa kabilang dako naman, tungkol sa usap-usapan ngayong papalit sa pwesto ni Coach Darvin Ham. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, thirty-six thirty-one pa rin ang hawak na record ngayon ng Lakers, which is nasa pangsyam na pwesto o nasa alanganing posisyon. Napag-usapan nga po natin dati, kailangan nilang maipanalo at makakuha ng at least ten games na panalo sa kanilang last fifteen games. Siyempre, hindi naman nagkakalayo ang mga win-loss record dito, kaya konting winning streak, konting lose streak, gagalaw talaga ang pwesto. Pero bago yan, meron muna ngang isang problema ang kumalat sa kanilang team dahil nga maraming mga fans ang nagrereklamo sa pag-handle ni Coach Ham sa team na papaisip na rin naman ang ilang mga analyst na mataas ang tsansang kapag hindi makapasok sa playoffs ngayong taon ng Lakers, maririnig na nga natin sa wakas ang mga salitang Lakers fired Darvin Ham. Kung mangyari man yan, may lumabas nga pong pangalan ngayon na posibleng pumalit sa kanya. Ito nga ay si Coach Juwan Howard na dating kakampi ni LeBron sa Miami Heat. Dahil na rin may lamat sa ngayon ang relasyon ni na D'Angelo at Coach Darvin Ham, malamang sa malamang isa sa kanila ang matatanggal. Bukas nga makakalaban nila ang Warriors at isa nga ito sa magdidikta kung anong posisyon sila pupwesto. Mananatili ba sa pangsyam o aatras sa pangsampu? I-comment nyo lamang nga mga ka-One Stories ang inyong reaksyon ukol dito. This is Basketball Stories mga parekoy. Thanks for watching.